Namumuro nga ba ang DuterteTulfo tandem sa twenty twenty-five elections? Sa panayam ng Politiscoop kay Tangere Chief Executive Officer Martin Peñaflor, sinabi nito na nagkakapalitan lamang ang pananaw ng mga supporters ng dalawang makapangyarihang political clan. Lumalabas na kapag si Vice President Sara Duterte ang ibobotong presidente sa twenty twenty-eight, ay si Senator Raffy Tulfo ang first choice sa vice presidential post. Habang sa mga bumoto naman kay Senator Raffy Tulfo sa survey na siya ang nais maging presidente ay si dating Pangulong Rodrigo Duterte ang nagiging first choice na maging ikalawang pangulo.
Nagpapalitan po yung kanilang mga supporters for president. So it's consistent na din sa presidential tandem. And interestingly enough po, dun sa tandem sa nakita po namin, after cross-tabulating po yung data po dito, yung combination po ni Vice President Sara Duterte and Raffy Tulfo as President and Vice President respectively for twenty twenty-eight, yung number one. And number two po na combination will be Senator Raffy Tulfo and former President Rodrigo Duterte as Vice President.
Hmm. As vice, oo, oo.
So yung, yung combination po ng mag-ama, V P Sara and Pangulong Duterte, actually number eight lang po siya lumalabas in terms of the tandem of choice. Mas mataas pa nga po yung combination number four ni V P Sara Duterte at Senator Bong Go.